Yung cellphone mo kung wala yung cellphone ko.
I can love you like that. I will make you my world of heaven and earth.
Yeah!
If you my girl, I will give you my heart. Be all
Sabi ni Julius, tangina.
show you everything that pressed to me.
Oh, Jun, ano? Ano na? Ano? Ano na?
If you give me a chance, I can love you
Si Archie may girlfriend na.
Woo!
Puta, yung girlfriend ni Archie nag-XRM.
Si Julius sa huli ko!
Si Julius Lico. Si Julius Lico eh.
Gago.
<laughs>
Mali, ito mali!
Never make a promise.
Hindi, sabi mo, Chi, yung girlfriend mo nag-XRM, di ba?
Oh, gago. Ano yun?
So when I say
Nagmomotor.
Hot yun, hot.
forever, forever what I mean.
At ba yun?
Di ba yung pinakalala niya?
At daw, sabi ni Archie.
Casanova, but I swear this much is true.
Talo, puta. Kapo ko lang kayo.
Sabi mo, Chi, sa inuman natin ngayon.
Saya, ngayon lang tayo hindi nagkwentuhan.
Oo, grabe, ngayon lang kami nagkita ah. <laughs>
Everlasting. But baby, open up your eyes.
Yeah!
I can love you like that. I will
Isa siya sa mga membro ng 300, mga kaibigan.
move heaven and earth. If you my girl, I will give you my heart. Be all that you need.
Akala ko Rupa Regno eh.
Show you you're everything that to
To, idol ko to eh.
Kaya na ba?
me.
<laughs>
If you give me
Eh, Jojo, ito yung kalaban ko sa music, sa pagkanta.
Ah, may nakasalang ka na ba?
May ano na yan. Wala pa, hintay muna kita.
tenderness, I got tenderness.
Oy, Akon, binili mo ba yan?
And I see.
Alright.